Aries. Kaibigan Zodiac ngayong araw, Gemini. Mga swerteng kulay, scarlet red at silver, nagbibigay ng sigla at determinasyon. Mga swerteng numero, number 2, number 14, at number 29, sumisimbolo ng balanse, intuition, at tuloy-tuloy na pag-unlad. Taurus. Kaibigan Zodiac ngayong araw, Capricorn. Mga swerteng kulay, emerald green at beige, nagdadala ng katatagan at paglago. Mga swerteng numero, number 25, number 19, at number 33, sumisimbolo ng tiyaga, pagpupursige, at pagiging mapamaraan. Gemini. Kaibigan Zodiac ngayong araw, Aquarius. Mga swerteng kulay, sky blue at yellow, nagbibigay ng malikhaing isip at kaliwanagan. Mga swerteng numero, number 7, number 22, at number 28, sumisimbolo ng kuryosidad, komunikasyon, at kakayahang umangkop. Cancer. Kaibigan Zodiac ngayong araw, Virgo. Mga swerteng kulay, white at light gray, nagdadala ng kalinisan at emosyonal na balanse. Mga swerteng numero, number 6, number 15, at number 20, sumisimbolo ng pag-aaruga, pagkalinga, at pagkakaisa. Leo. Kaibigan Zodiac ngayong araw, Sagittarius. Mga swerteng kulay, gold at royal blue, nagbibigay ng liderato at karunungan. Mga swerteng numero, number 1, number 12, at number 30, sumisimbolo ng lakas, pagkilala, at oportunidad. Virgo. Kaibigan Zodiac ngayong araw, Taurus. Mga swerteng kulay, olive green at black, nagbibigay ng focus at matatag na enerhiya. Mga swerteng numero, number 8, number 17, at number 24, sumisimbolo ng disiplina, estruktura, at pag-usad. Libra. Kaibigan Zodiac ngayong araw, Pisces. Mga swerteng kulay, pink at white, nagdadala ng kapayapaan at positibong koneksyon. Mga swerteng numero, number 9, number 18, at number 27, sumisimbolo ng malasakit, tiwala, at pagtutulungan.
Scorpio. Kaibigan Zodiac ngayong araw, Leo. Mga swerteng kulay, burgundy at charcoal, nagbibigay ng passion at tibay ng loob. Mga swerteng numero, number 4, number 11, at number 25, sumisimbolo ng determinasyon, kontrol, at pagbabago. Sagittarius. Kaibigan Zodiac ngayong araw, Aries. Mga swerteng kulay, orange at green, nagdadala ng adventure at panibagong sigla. Mga swerteng numero, number 3, number 16, at number 32, sumisimbolo ng optimismo, paglalakbay, at pag-usbong. Capricorn. Kaibigan Zodiac ngayong araw, Cancer. Mga swerteng kulay, brown at navy blue, nagbibigay ng disiplina at katapatan. Mga swerteng numero, number 10, number 21, at number 35, sumisimbolo ng estruktura, karunungan, at pasensya. Aquarius. Kaibigan Zodiac ngayong araw, Scorpio. Mga swerteng kulay, teal at white, nagbibigay ng pagiging orihinal at bagong pananaw. Mga swerteng numero, number 13, number 19, at number 26, sumisimbolo ng inobasyon, kalayaan, at kakayahang umangkop. Pisces. Kaibigan Zodiac ngayong araw, Libra. Mga swerteng kulay, violet at silver, nagdadala ng intuition at inspirasyon. Mga swerteng numero, number 2, number 15, at number 31, sumisimbolo ng imahinasyon, gabay, at matatag na direksyon.